One, two, three, go.
O sige na, tanda.
Hi, guys! Happy birthday!
One, one,
One, two, three, go.
Kung energy talaga na ano, sa isang linggo, nagpapaluto ako ng mayroon siyang pork, ganon. Pero more on isda ako at gulay. Ayan. Liitin natin yung ano natin, garlic. Para makain natin lahat. Kasi pag malaki, ayaw ko din yung malaki kasi parang ano din siya kainin. So, mas maganda pag maliit. So, ayan. Pwede kayo magluto ng kahit anong gulay, i-mix-mix nyo, i-fry. Ayan guys, mag-fry tayo ng gulay. Mix gulay ito guys. May sitaw, may eggplant, may okra, may parang pangpakbit ito guys eh. Pangpakbit, pero i-fry ko lang siya. Kasi hindi ako pwedeng maglagay ng bagoong. Umiiwas muna ako sa mga shrimp. Ganon. Ayan. Maglagay tayo ng tubig. At saka mayroon pala ako dito oyster. Parang hindi ko na. Ay. Ayan. Tinry ko lang siya at saka lagyan ng tubig para lumambot silang lahat. Tapos, pakuntiin yung kanyang uh, ayan, konti lang guys. Kasi yung sa aking pagkain ngayon, yung may konting lasa lang siya, okay na. Hindi siya kina, hindi siya kailangan yung malasang malasa. Simpleng pagluluto lang ngayon yung para sa ano ko. Pagkain. So, siguro mga ten minutes. Kasi sa five minutes hindi naman ito maluluto. Ang laki niya, oh. So, kumukulo na siya.
Kunting ano na lang ito, maluto na to. Five minutes lang na pag ano nito, okay na. Pwede na siyang kainin. So, pahinaan natin yung kanyang apoy. Hello guys, ayan, luto na. Ayan, kakain na tayo. Ayan guys, kakain na tayo. Ayan. So, more on gulay lang tayo. Okra. Yung buto ng okra. Mm. Nainit yung gulay ko. <laughs> Parang may puwing ako ng ano ko. Parang may buhok. Wala nga akong pilik mata, tapos mapuwing pa ako. Siguro may maliit dito sa baba. Mainit yung bowl ko. Ah, saan ko ito hawakan? Ah, ganun ito. <laughs> Dito. Mainit siya eh. Yan. Mm. Konting lasa lang guys, okay na. Kaysa walang lasa. Ayaw ko sa lakyan, lagyan ng mga sahog. Hmm. Meron ako ditong labong. Kahapon pa ito pinaluto ko sa nanay ko. Yung labong na may gata at saka para siyang, anong tawag dito? Paborito ko ito sobra. Yung may gata siya, parang adobo. Yan.